Happy na birthday mo. Happy. Sundan. Stop. Stop, homies. Happy birthday, homie. Diyan na tayo sa mga
Diyan tayo sasakay.
May 60 ka dyan.
Opo.
Okay, number tayo dyan.
Mamamasyal kami. Katapos kumain ng handa.
Ito. Diba? Bakit di mo ba kayang kwentuhan mo'y buksan? Happy na birthday mo. Happy.
Magsisimba muna kami. Simba. Kakatapos lang magpagupit ni Dita.
O, tabi kayo. Ah.
Antok ka?
Kanina, inaantok ako.
Kagandahan panlabas, kundi sa kalinisan ng puso, kalinisan.
Ay, hello kuya.
Oo, bakit? Ano bang kailangan? Ano kailangan?
Ah, may jowa ka na?
Ah, kupal ka ba, boss? Yan po. And, oh, punta na po kami ng plaza kasi nagsiselos po siya sa babaeng chararat daw. <laughs>
Sumaside eye siya.
Uy, side eye pa nga.
Hindi.
Bombastic side eye. Bombastic side eye yun. Nung tinatawag. Kasi nagpapapicture yung siya, tapos may bata na nakaharang.
Hindi, nakatayo pa ako kanina.
Eh, di wow. Ganda. Santa Claus. Ho, ho, ho!
Hindi na yun.
Otot ako ah. Ayan o. Ganda ng puno.
Ah.
Palagi sa akin.
Bababa.
Ano? Ay, kuya! Boss, boss!
Ay.
Boss.
Knock, knock.
Who's there?
Boss.
Boss who?
Boss, bossin mo mukha mo. <laughs> I'm not a perfect person.
90s haircut.
Lalipad.
Welcome to my vlog. Happy birthday to me.
Kwa.
Kakain muna kami.
Sa'yo ang pizza, sa'yo ang milk tea, happy, happy, happy. <laughs> Statue of the Liberty. Statue of Liberty.
Pauwi na po kami. Bye-bye.
Batang mamaw.
Bye-bye.